Sir, sa inyong pag-aaral po, Doctor, ilang taon o dekada ang bubunuin ng Pilipinas to be able to recover dito po sa, kumbaga, ano ho ito, sa dami po na 24.8 million na sinasabing functional illiterate ng mga Pilipino?
Yes po. Opo. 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 Siguro po tatlong sagot. Una, depende yan sa how aggressive we are sa pagsuporta sa pondo at pagpakikipagtulungan po sa mga ahensya ng gobyerno ng edukasyon para maayos tong functional literacy. Kasi po kailangan talaga ng maraming resources. Kasi po nakita naman po natin yung backlog sa classrooms, yung pondong kailangan para maging 1:1 ang mga textbooks, yung mga kulang pong project development officer at admin officer. Kung talagang tututukan po na sa loob ng 3 taon, mapondohan lahat yan, makipagtulungan, mabuild lahat ng classroom na kulang, mas mapapabilis. Ikalawa, yung functional illiterates po, hindi lamang po nasa DepEd po yan. Kasi marami dyan po nag-graduate na noon na hindi pala functional literate. So kailangan po yung TESDA at CHED katulong din po sa functional literacy. Kasi hindi naman po ito lahat ngayon lang eh.
Okay.
Sa totoo lang, marami dito nagtatrabaho na, nasa workforce. So tapos yung ikatlo po siguro is yung pakikipagtulungan ng maraming Pilipino po. Kasi hindi lang to talaga kaya ng ahensya ng gobyerno sa pag-build ng classroom, kung pwede pong yung mga private sector partners, ngayon na may PPP ang DepEd, tumulong pong mag-build kasi talagang hindi kaya na DPWH lang ang gumagawa tapos matapos natin tong backlog na daang libo. Tapos pagdating po sa mga schools, kung yung mga teachers po na talagang matulungan natin sa teacher training, sana po yung mga ibang universities tumulong din. So talagang whole of nation po ito para ma-resolve natin ang mas mabilis.
Opo. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.